Pinagbuklod ng iisang pananampalataya ang isang grupo ng mga deboto ng itim na Nazareno sa Binondo, Manila. Ating kilalanin si Nanay Eshmi at ang kanyang misyon sa ulat na ito.
Kung meron mang isang mahalagang bagay na tinuro sa atin ng debosyon na ito, yan ay ang manalig. Believe and trust not just the will of God, but the way of God.
Kaya sabi ko sa kanya, Ama, may mission pa ako. Hindi pa tapos ang mission ko sa'yo. Sa lahat ng mga pagsubok na binigay niya sa akin, alam ko naman na hindi niya ako pababayaan. Ama, gusto kong magkaroon ng replika na katulad mo para mag-akay rin ako ng tao para sa'yo bilang pasasalamat sa lahat ng blessing na binigay mo sa akin.
Yung mga samahan namin, yan, para kaming magkakapatid na dyan, lalo na pagka-aatin kami dyan sa Quiapo. Lalo na ako lang mag-isa talaga. Wala na akong nanay, wala na akong tatay. Solo ko na lang.
Kami po kasi, nagtutulungan po kami, higit po sa lahat.
Kaya na ano din ako dito sa samahan na to. Ayun, tapos natuto na ako ng niya, magpatawad. Tapos lahat naman ng aking mga kahilingan, pinagkakaloob niya.
Ang grupo po ng Apo Roque, yun po ang gusto nila. Maging malapit sila sa Nazareno. Mapalaganap ko pa ang pagdidebosyon sa kanya. Matanda na ako, siyempre may mga susunod sa aking henerasyon. Kasi unang-una, ang pagdidebosyon namin sa kanya, para tao sa puso namin. Yun yun. Para maakay ko sila, bawa, hindi lang ang mga kabataan eh, kailangan lahat. Lahat sila maakay ko para sa kanya. Sa ngalan ng Ama, Anak, Espiritu Santo. Amen. Viva Nazareno! Viva Nazareno! Viva!